Video mo yung malaki.
Depende po, sir. Pagka sobrang lala po nung...
Yan lang naman ang may issue eh.
Depende po. Pag may yung mga maliliit, eh, may problema din.
Yung maliliit, wala naman masyadong issue eh.
Mama, overcut na natin to ha. Hanggang dun sa may sira po ha.
Sige, tira. Tirahin mo na yan.
Ganyan lang. Mamaya mawawala ka agad yan. Basta mag-search ka lang.
Hmm, hindi sumama.
Mamaya, ma'am. Ayan po, ma'am, sira oh. Okay na, okay lang po yan sa inyo.
Ilan yan? Tutubo naman din yan.
Katina! Okay.
Siguro mas malalim ang ingrown dyan.
Tapyasan ko muna.
Kasi mas masakit yan eh.
Opo, nakabaon naman. Bawasan ko muna, ma'am ha.
May gan... Wag mo na. Nagti-t-shirt na ako eh.
Ako, laki na oh.
Uy!
Apa!
Ang ina, ang laki.
Uy, mag magmumura ka maririnig sa ano.
<laughs>
Pagalitan ka ni Facebook. Bawal yun.
Sino po?
Yung magmumura. <laughs> Galit si Facebook.
Hindi din. Pero minumute ko nga po. Hindi ka nasasaktan, ma'am.
Hindi.
Loh, sir, mataas nga ang ano nito.
Uh, tsaka may pagkamanhid pa ako niya.
Laki oh.
Uy! <laughs> Kadiri.
Huh? Si sir.
Yan ang iniinda mo eh, no?
Ayan oh. Ayan, tingnan mo may balat na. Alam.
Kasi ito po yung nagbahayan na ng ano.
Mm-mm.
Buti nga, ma'am, natanggal mo yung ano niya.
May nana yan. Naupuan nga ng anak ko yan. Tapos pagtingin ko, sumirit yung ano.
Ah, opo.
Sabi ko, aray, aray, aray. Sabi niya, buti nga mama, lumabas yung nana. Iyon ang masakit eh.
Mm-mm. Yun po yung nagpapa, ano talaga, kirot.
Alam mo, kumikirot kaya yan. Lalo pag yung tulog ako, ramdam ko na ramdam ko yung kirot.
Nag-iipon po.
Ba't ayaw na ng ikot?
Hello, nanay.
Hindi na naman naikot.
Hindi naikot tapos buksan ko.
Oh. Ba't mo bubuksan naikot pala, ma'am?
Wala nga. Hinihintay ko nga kung matapos eh.
Ma'am, mamaya.
Hindi rin nagalaw eh.
Nag, tinawag ka na ba niya?
Wala nga na tunog.
O di wala pa yun. Di pa yun tapos na.
Eh di na, ba't hindi na naikot?
Mm.
Oo. Tagal kong hintay doon eh.
Mamaya, wait lang. Tapusin ko lang to.
Ang dami, oh.
Ma'am, meron pa po ha.
Ang daming naipon.
Ang sarap.
Ginawa, ma'am, ano?
Mm-mm.
Huwag mo igasgas.
Para ako nabunutan ng <laughs> ng tinik.
Tinik.
Ganyan mo.
Kaya rin naman namin yan.
Yan.
Kaya naman.
Gaganyan. Igaganto mo. Huwag mo
Pag kaya po kasi ng customer, sir, kaya ko din.
Hawak, hawakan mo to. Ganyan mo.
Nasa customer po ng kuyong.
Nakayanan ko nga yung namaga ang paa ko ng sakit-sakit.
Siya dyan, oh.
Ma'am, ito pa po ha. Masakit to. Sa dulo ang sakit.
Mm.
Iangat mo siya.
Sabi ng doktor, gusto mo maputulan ka ng paa?
Yan.
Alam mo mataas ang sugar mo.
Tapos yan. Yan. Ganyan lang. Ganyan. Oh, wait lang.
Sakit, ma'am?
Mapepersa.
Hindi.
One, two, three.
Eh ano siya, parang makati-kati na ewan.
Meron pa po sa loob, ma'am. Tigas-tigas pa eh.
One, two.
Yung cellphone ko lumalabo.
Isa pa, isa pa.
Dahil ako ng cellphone niya, iPhone kasi.
<laughs> Sir, kung hindi ko lang talaga pang vlog, sir, hindi naman ako bibili ng ganyan eh.
Mm-mm. Kailangan.
Investment po kasi. Gawa ng kaan ng ano.
Kaya nga tinuturuan kita eh.
Kasi masyado mahal. Pricey siya.
Mm-mm.
iPhone ano ba yan?
fourteen Pro Max eh.
Ha?
fourteen Pro Max.
Eh, paano sa anak mo?
fourteen.
Kunin mo lahat, dali. Lagay natin dito.
Ah, mas mas latest yung sa anak ko.
fifteen na po.
iPhone fifteen eh.
Pro Max.
Pro Max.
Ilang gigabytes po, sir?
Titanium.
Oh, toro.
Oh, bira.
Bing.
Minana pa ano?
Wala po, wala ma'am. Ko, ano po yun? Pangalan ng cuticle po. Wala pong nanay yung kuko niyo, ma'am.
Oh, kasi natanggal na.
Wala na. Kahit ngayong sabi mong sugat na ano.
Sumirit na siya ng isang araw.
Yung nag-anuhan lang po yun ng kuko, nagbaunan. Wala, pati ako tuloy na satisfy.
Oh, di ba?
Hmm.
Sabi ng anak, Mama, layo naman ang manikurista mo. Masakit na nga ang paa ko na.
Ito pa po tayo.
Akala nyo nagbibiro ako talagang masakit yung ano.
Bilis mo mag-ayos.
Salamat lang din ako. Salamat mo ako ha.
Sino kalaro ni Atini?
Ito din, ma'am, oh. Malalim din to.
Mm-mm.
Hmm.
Wait lang. Pahing, palagay mo
Sorry po.
Wala.
Yan. Guys, isa na isa.
Wait lang.
Ako, kukuha ka pa.
Hindi ko makuha.
Balong yung ano mo dun ha. Tapos ka na ba?
Hindi pa po.
Oh. Baka malibang ka dyan. Mamaya na maglaro ng maglaro, anak.
Buhin ko mamaya. Gusto kasi ni ate nakalaro ako eh. Kaya maglalaro na rin. Ah, ako muna. Tapos pagkatapos ikaw na. Kunin mo yun. Sa'yo yan.
Skateboard.
Oh, pumili ka.
Dito, dito. Ikaw na. Oh, bawal, bawal.
Panonoorin ko yan sa ano, sa video.
Opo, ma'am.
Siyempre malayo, hindi ko makita eh.
Opo, ma'am.
Malabo pa ang mata ko.
Yung upload niya, panoorin mo. Yung sa akin, hindi ako pwede mag-upload eh.
Lagay mo doon ano,
Oh, huwag ka magalit. Huwag ka magalit.
Taga-Kahilom Uno, Pandacan.
Mamaya, pagka hindi na ako na-shoot eh. Oh, ikaw na, hindi ko na-shoot eh. Sige, ganun ka na. Sige, ganito na lang.
Ang laki nang nakuha.
<laughs>
Diba, dami kong ipon.
Wow, ang galing! Na-shoot na Tina.
Ang tibay mo, ma'am.
Isa pa dito, na-shoot mo eh.
Mm, Diyos ko, ang tagal kong tinitiis yan. Sabi ko, An, parang awa mo na. <laughs>
Inintay pa yung salitang parang awa mo na, ma'am. Grabe.
Eh, bawal ilapit.
Pag ano kasi, ma'am, parang feeling ko pag mga uh, re-rescuehin na yung kuko, parang ang bilis-bilis ko ba?
Mm. February pa kaya ako nagpapa-ano sa'yo. Alam mo, ilang months din yun.
Hmm. Kaya pasensya ko na, ma'am.
Sabi ko, ang dami namang customer ng babaeng ito.
Opo, totoo naman po yun, ma'am. Kaya haba lang po ng pasensya tsaka tiyaga.
Kaya sabi niya, hanggang katapusan lang ako open slot. <laughs>
Ako na na.
Uy, may na-shoot ako. Ay, wala. Mali ako eh.
Tikit po.
Hindi.
Okay, wala. Uy, uy, na-shoot ko. Ikaw.
Ah! Mukhang shoot yung
Ang hirap.
Nalaglag din yung pato. Ay. Bawal nalaglag yung pato. Bastos.
Yan, sabi ko na may dry skin pa eh.
Mura lang ba lupa dito?
Ah, dito.
Ay, ngayon po sir, mahal na. Bahay na po ito, sir. Eh, row house po siya.
Oo.
Ayan.
Magkano ang pare-parehas sa sukat, ano?
Opo, ro, ah, uh, ma'am, masakit? Sure ka? Huwag kang magbabasa, ha? Yan. Mm.
Hmm, sarap.
Oh, bawal na, bawal.
Mag-alala, manhid yung paa ko.
Huwag kayong magbabasa.
Dito dapat.
Hmm. Hmm.
Uy, isa na lang.
Row house siya, sir. Tapos ang pinakamalaki po ay end lot tsaka ano, corner lot.
M-lot ka ba?
Hindi naman po, sir. May kasunod pa po ako eh.
Ano lang talaga ang sukat, ano?
Opo.
Pare-parehas lang to, row house kasi. Yun lang ayoko yung row house.
Pero ang dami ng ano, ang dami ng bahay.
Ma'am, masakit ba?
Hindi.
Ganito dapat to, di ba kunyari, wait lang, halika dito, dito ka, dito. Dapat ganyan. Kaya mo, lagay mo dito. Ganyan o, ganyan siya. Ganito ka. Dapat, ganyan siya, oo. Ikaw nga. Dapat dahan-dahanin mo lang. Sabi mo, ganito lang oh. Hindi yun. Masisira yan eh.
Sorry, madam.
O, dahan-dahan lang ha.
Hmm.
Ganun.
Ay.
Yung palang traffic dyan sa labas hanggang gabi, no?
May oras po sila ng ano kasi
Walang truck ban eh. Ang truck ban five A M to eight A M eh. Hindi nasusunod.
Nine ko lang nine.
Hmm, po.
Sinakyan na namin tricycle, nagreklamo.
Hmm. Kasi po, di na nasusunod.
Hindi, eh, hindi sila makabiyahe ng maayos.
Maayos, totoo po. Eh, wala eh, walang nagbabantay. Lalo, lalo ngayon, wala namang pasok ang mga estudyante.
Ay, buti na ano. Pati nakalimutan ko may bigay mo nga kay Athena to, may pasalubong pala ako kay Athena.
Modular. Ano sasabihin mo?
Oh, di ba? Ang cute-cute.
Mm, thank you po.
Oh, galing ah.
Ang cute-cute niya.
Halika na, ikaw na lang maglinis dito.
Natawa pa ako din nung, nung ano, di ba nung birthday niya, binati ko siya. Happy birthday, Athena!
Oh.
Sabi